Kumusta? Um, na-experience mo na ba yung parang ang hirap pumasok sa isang, alam mo yung bagong lugar o grupo? Yung parang, paano ka ba magsisimula? Lalo na kung feeling mo ah, sarado yung mga tao. Tapos iniisip mo, sino kaya yung, yung pwedeng maging susi? Ah, pag-usapan natin ngayong itong mga material na binigay mo tungkol sa konsepto ng person of peace o taong tagapagdala ng kapayapaan. Ang goal natin ano, silipin nating maigi ano ba talaga to at paano mo raw sila makikilala base dito sa mga ideyang ito. Para lang magka-ideya ka ano, may isang source na gumamit ng analogy, parang para ka raw lumalapit sa isang pader, isang kuta. Okay? Pwede mong piliting gibayin, pero di ba? Nakakapagod yun. Ang mas okay daw, hanapin mo yung bukas na gate, yung lagusan. So ganito raw yung paghahanap sa person of peace. Hindi yung pilit, kundi yung paghahanap nung ah, daan na bukas na.
Mm, maganda yung analogy na yan kasi nagbibigay ng picture, no? At ah, yung konsepto mismo, alam mo ba, galing pala talaga sa Biblia. Specifically, Lucas ten, five to six. Ito yung time na sinugo ni Jesus yung mga disciples niya, yung unang batch. Tapos ang sabi niya, humanap kayo ng taong tagapagtaguyod ng kapayapaan. Yung point dito ay sa ah, pagkilatis. Yun yung word, sino yung inihanda. Na hindi raw palaging yung, alam mo na, yung obvious na leader. Minsan, siya lang yung bukas, yung handang makinig.
Ah, okay. So, pagkilatis. Sige, paano mo nga sila makikilala? Ano yung mga parang signs na dapat mong abangan? Una, nabanggit doon sa binasa natin yung pagiging bukas nila sa usapang espiritual.
Oo, crucial yon. Yung hindi sila defensive, di ba? Minsan mapapansin mo, parang sila pa yung nagtatanong or may interest talaga sila, parang may hinahanap, ganon.
Okay, so openness sa spiritual things. Ano pa? Nabanggit din yung ano, yung impluensya o reputasyon nila?
Oo, isa pa yan. Importante to yung kahit hindi sila yung official na leader, parang may bigat yung salita nila, nirerespeto sila.
Ah, yung tipong pag sila nagsabi, nakikinig yung iba?
Eksakto. So, pag in-endorse ka niyan, o yung idea mo, ay, malaking tulong yan para makapasok ka sa, ano, sa network nila. Connected din dyan yung ah, hospitality.
Hospitality. Pero hindi lang to yung literal na papakainin ka or papatuluyan sa bahay, di ba? May nabasa ako na mas malalim pa raw.
Tama, hindi lang pisikal. Kasama dyan yung ano, yung pag-create ng safe space. Yung komportable kang mag-open up, ganon. Pati yung pagiging bukas palad sa oras, sa resources, yung feel mo welcome ka talaga.
Okay, gets. So openness, influence, hospitality.
Ano yung pangapat? Ah, reciprocity, pagbabalik loob. Paano yun sa kontekstong to?
Hmm. Ibig sabihin, hindi lang sila tagatanggap. Kasi di ba may mga taong okay lang tanggap ng tanggap, ito may kusa rin silang ah, mag-reach out pabalik. Halimbawa, ipapakilala ka sa iba, o kaya iimbitahan ka ulit, o baka sila naman yung mag-offer ng tulong sa'yo. May kapalit, kumbaga, pero hindi necessarily material. Ito raw yung parang test kung genuine ba sila.
Alam mo, iniisip ko lang, ang dali siguro mo pagkamalan yung sobrang friendly lang, yung extrovert lang, bilang person of peace. Paano mo maiiwasan yung ganong pagkakamali? Kasi baka masayang lang effort mo, di ba?
Naku, magandang tanong yan at sinabi rin yan sa mga material. Isa yan sa mga common pitfalls daw. Huwag malito yung simpleng pagiging palakaibigan sa tunay na espiritual na pagiging bukas at handa. Tsaka, isang paalala pa, huwag mong pilitin, huwag mong i-force. Kung ramdam mong parang may resistance o hindi natural yung flow, baka hindi pa yon. Kailangan talaga ng pasyensya at ano, matalas na pakiramdam. Discernment, ika nga.
Okay, okay. So, klaro na yung characteristics at yung mga dapat iwasan. Ngayon, para sa'yo na nakikinig, bakit ba ito importante? Ano yung parang game changer dito?
Well, ang pag-focus kasi sa paghahanap nitong person of peace, hindi lang to tungkol sa pagtitipid ng oras o lakas mo, although kasama na rin yun. Ang tunay na halaga nito ay minumultiply nito yung impact mo. Sila kasi yung nagiging tulay mo eh. Sila yung nagbubukas ng pinto sa isang komunidad na baka sobrang hirap pasukan kung ikaw lang mag-isa. Yung tinatawag na access factor.
So, parang strategic partnership na rin. Pero may added layer ng ano, spiritual alignment? Ganun ba?
Pwedeng sabihin yan, oo. At yung prinsipyo raw sa likod nito, ayon sa mga sources natin, ay madalas kumikilos ang Diyos sa pamamagitan ng isa, isang tao lang na inihanda niya para maabot yung marami. Nakikita natin to sa Biblia, di ba? Si Lydia sa Gawa sixteen, isang businesswoman lang siya, pero nung binuksan puso niya, buong household niya naapektuhan. O si Cornelio sa Gawa ten, na naghahanap na pala bago pa dumating si Pedro. Pinapakita lang na madalas, nauuna yung Diyos sa paghahanda. Naghahanda na siya ng mga puso.
So, para i-wrap up natin, itong person of peace, siya yung tao na makikilala mo sa pagiging bukas niya, lalo na sa spiritual, sa respeto na bigay sa kanya ng iba, sa pagiging hospitable niya, tsaka sa kakayahan niyang mag-reciprocate. At yung paghahanap sa kanya, hindi daw dapat pinipilit, kundi isang proseso ng matalas na pagkilatis.
Tama, yun na nga. At siguro, iwan namin sa iyo itong isang palaisipan mula sa mga napag-usapan natin. Sinasabi sa mga material na patuloy daw ang Diyos sa paghahanda ng mga ganitong tao sa iba't ibang lugar.
Kaya baka ang tanong talaga ay hindi kung may person of peace ba dyan sa paligid mo, kundi gaano ka kaatento, gaano ka ka-observant para makilala sila. Kasi baka nasa hindi mo inaasahang tao sila o nasa lugar na hindi mo ine-expect. Sabi nga, minsan daw yung mga pinakamahalagang kayamanan ng Diyos nakatago sa mga hindi mo akalaing sisidlan. May ganun.